Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa ating pong sumada. Ayan, at ngayon po ay susumada natin ang ating petsa ngayong January 19, 2025. At muli, sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga viewers natin, sa mga bago pa lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa January, ayan, 1 pa rin tayo. 19 sa ating petsa, 25 sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po. Simplify muna natin sila. 0 plus 1. Ayan, 0 plus 1 is 1. 1 plus 9 is 10. At 2 plus 5 is 7. Ganun pa rin po sa bandang, ayan, sa bandang gitna po. Ayan, 1 plus 10 is 11. At 10 plus 7 is 17. Ganun pa rin po sa bandang baba. 11 plus 17 is 28. Ayan mga idol, yan po yung ating unang numero. Meron tayong 28. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po yan. Combine natin itong tatlong numero natin dito. 1 plus 10 plus 7 is 18. Yan po ang ating kapares na numero. Meron tayong 18. Pwedeng-pwede na rin po natin matayan ang kombinasyon na yan. 18, 28 or 28, 18. Ayan mga idol, 2 digits din po sila, kaya sisimplify muna natin bago natin isumada. Yan, dito tayo sa 18, 1 plus 8 is 9. Ayan. At dito sa 28, 2 plus 8 is 10. 2 digits po yung 10, kaya isisimplify din po natin yan, kaya magiging 1 plus 0 is 1. At ito po yung isusumada natin, 9 at 1. Unahin natin ang 9, kukunin muna natin yung 18. Sumada 18. 1 plus 8 is 9. Pwede rin po yung 36, sumada 36. 3 plus 6 is 9 at 27, sumada 27. 2 plus 7 is 9. At dito po sa 1, kukunin muna natin yung 10. Sumada G's, 1 plus 0 is 1. At itong 28, sumada 28. 2 plus 8 is 10. Pwede rin po yung 37, sumada 37. 3 plus 7 is 10. At 19, sumada 19. 1 plus 9 is 10. Ayan mga idol, yan po yung ating mga numerong nakuha na pwede natin pagpilian. Dito sa ating sumada ngayong January 19, yan, meron tayong 9, 18, 36, 27, 1, 10, 28, 37, at 19. Ayan, gawin pa rin po, rumble lang natin sila. Pili lang tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At sa ating sample, kinuha natin dyan ng 27, 27 at 10. 27, 10, 19 at 19 at 36, 19, 36 at 28, 28 and 9. Ayan mga idol, ito naman po yung mga nakuha nating mga sample sa ating sumada ngayong January 19. Meron tayong 27 Gs, 19, 36 at 28, 9. Ayan. Kung okay po sa inyo yung mga kombinasyon natin nakuha dito, okay na okay po yan na matayaan. O pwede naman kaya dito sa taas sa mga ka-circle natin mga numero. Pwede pa po tayong makakuha kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. Kayo na lang pong pumili kung ano pa po yung mga numero ang personado po natin. At ayun mga idol, yun po ating sumada sa petsa ngayon pong January 19, 2025. Maraming maraming salamat po.